Uh, Kabayan Prite! Nasaan ka?
Ay, kabayan Pretty, parang ka.
Ikaw ay aking laging sinishout out din eh.
Ayan mga kabayan ang ating mga bisita galing sa Amerika.
Ah.
Sa mga taga Chicago, Illinois.
Yan. Shout out po.
Mga taga Rosario.
Ay, yung aking mga kasamahan.
San ano nga? San ano nga? San Carlos?
San Carlos, Rosario, Batangas.
Ayan, San Carlos.
Yung aking mga kasamahan diyan sa mataas na kahoy, mga taga Chicago. Maligayang Pasko po. Are, si Sir Boyet. Mm, nari na.
Areho ang areho original na Susmar Sipaw Tawarin.
Ah. Sos, Marisipaw, tawaran si Karikit lang naman ang aking ipinadadali rin eh.
Karikate. Ayan. Yan ang aking namana din sa aking kaibigan ari si Kabayan Chef Corporate
Ah, ayan. Salamat po. Salamat ng marami sa lahat ng nakakakilala kay Sir Boyet.
Warwin Guerra. Yan hong artista doon si Marisa.
Ayan. Hindi ko ma-mention, nakakalimutan ko ang mga pangalan.
Marisa Delgado. Ayan.
Salamat po ulit.
Ano ga? Kailan ka tayo magogoto? Saan ka kayo pupunta?
Ay, mag-iikot nga kami. O, magpa-picture kayo din eh.
Ayan, oh, mga kabayan. Ako, aray, pailan mo na kang bisita sa akin din eh.
Ay, apat na yata ito. Mm, ayan.
Oo nga eh.
Oh. Sige, salamat po.
Aray, aray, mahal na mahal na rin si Kabayan Chef for Freak Warwin Guerra, taga Chicago, Illinois, Rosario, at saka yung mga kasamahan niya, mga kapatid, mga, uh, mga kasagpay.
Ah. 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 Lahat na. Mga kasagpi.
Ayun.
Kabayan Prite!
May, ay, Merry Christmas sa inyong lahat.
May, oh, ayan. Hoy.
Oh, yan.
Give me hug, ining. Give me hug, ining. Merry Christmas.
Yan, baby.
Papapicture tayo.
Ayun, dali. Ayan.
Ano eh, sa galing na rin magmotor, mano sa kanyang ama.
Ay, ayun.
Okay? Salamat po.
Ay, isa muna, sus Marsipo.
Sos Marisipo, kabayan!
Oh, aray.
Sir Boyet, babalik kami sa isang araw at karikit lang naman ang ating gagawin.
Ay, sabihan mo naman ako. Ikaw naman.
Uy, hindi ako magpapasabi. Ako parang si Kwan eh. Surprise attack! Salamat po.
Ay, hindi naman babarik eh.
Sir Boyet, once again, kaaga pa naman bumarik kami mamamasyal.
Kaaga. Maaga pa magbarik.
Eh, tinanda.
Isha, thank you.
Binabati ko pala yung aking nag-iisang asawa.
Oo nga pala. Oo.
Eh, tsaka aking mga anak diyan sa Amerika. Shout out po.
Ay.
Relax lang kayo, tanda di, relax na relax.
Sino kang mga kasama mo sa live kahapon? Ako yung nag-comment sa live kahapon. May katabi kang Bubay South.
Ay, mga babae sa aking katabi kagabi.
Ayun.
Ayos. Salamat po, Bye-bye Ining, ha? See you next time, okay?
<laughs> Ayun. Mga kabayan.
Pagka ako'y bumalik, eh, sasama ko na aking mga kwan. Salamat po.
Oo, oh, mga kabayan. Salamat. Ay, Merry Christmas sa inyo. Mari ayan, si kabayan na rin. Ay, kamusta ang vlog mo, kabayan?
Diyan ako sa Kalumpang eh, San Luis, Kalumpang, Kalumpang.
Ala! Ayaw ko na! Ako busy ako nagpapagawa ng bahay.
Ayo.
Yan.
Ay, sinasabi.
Hoy, gagawin ko yung restaurant. Pupunta ka.
O, o sige, siyempre naman.
Okay.
Ha?
Oh, oh, thank you.
Pakwatro ang aking alis ulit. Salamat po.
Ay, matagal pa pala. Kabayan. Kumusta? Ang iyong jowa?
Ayan ang aking uh, busok ng anak.
Sige, pangalan mo lang ang iyong jowa. Dennis, oh, shout out kabayan Dennis diyan sa Canada. Uh, matagal na yun, ah. Parang kaganda ng katawan mo ngayon. Kaganda na yung katawan ngayon.
Diyos ako, ay ako'y nagtuturok na.
<laughs> Ay,
At di mataas sa sugar ko kaya nagbili pa nga.
Siya? Ay, salamat. Ayun, mga kabayan. Ay, salamat sa inyo, ha. Wala man lang na ipa... Ako may dinosaur doon sa likod, ipapatayin ko sana kung ano. <laughs> Ay, tsara. Nakatuwa ho, mga are. Are, tuwing dadating si Chef Warfreak, laging hindi na ring hindi dadaan din sa amin. Bye-bye. Thank you. Pareho ang original na Susmarsi po tawarin. Ah, ginawa ko na sa clothing line ko.
Ay, sus! Pero po, nga naman, nakarating kami kay Sir Boyet uli.
<laughs>
<laughs> Kabayan, see you soon uli, ha?
Kwatro pa alis mo. Magpagkaano yung ako doon sa iyo.
Pagka tatawa ka,
<laughs> Data mo, dayan-daya mo eh. <laughs> Gusto mo eh. <laughs>
tatawa ka, at nang, nang, uh,
Oo, sige. Ay, masakit ito. <laughs> May aso niya. Oy, salamat ha, kabayan. Ay, ito. Dunyan-dunya ka eh. Ako'y ano, sa bawat vlog ko, basta sinabi ko ang sinambit ko, ang Susmarsi po, tawarin ka naman ni Chef Warfreak. Yo, lagi. Magaling kaya yan. Merry Christmas. Mayaman na rin coordinator na rin. Ako ito, ako'y nagretiro na. Ikaw ay hindi pa. Di mayaman ka na. Choabs! Merry Christmas! Bebe, hawak mo kamay ko. Hawak mo kamay ko. Merry Christmas. Saan ka trabaho? Ay, kabayan. Nasaan yung asawa magandang lalaki?
Nandoon po sa si Sir Bayat, Louie.
Mataba na, mataba na. Huy!
Louie!
Bah! Bah! Ari man. Ay po! Mga rin, nagwawaldas ng pera eh.
Wala nga mga
Saan mo na ba? Ay, ah, boy kaway. Alis na ako.
Bye-bye, Sir Boyet.
Merry Christmas.
Shout out, shout out.
<laughs> Kailan nyo ba ulit ako sushoot sa G M A? Yan, mga kabayan natin, mga kabayan. Saan kayo? Ay, hindi ka nag-abroad. Ah, taga-gulod. Hello! Picture pala. Ayun.
Merry Christmas.
Merry Christmas po.
Nice meeting you.
Merry Christmas.
Sa Gulod.
Balita.
Doon sa ano. Di nakakapunta kayo doon kay Pabi, yung turo-turo.
Ah, sa
Oh.
Padalig.
Ah. Hello. Ito na ganyan. Sino Manji?
Two years old na ho.
Merry Christmas.
Ano, Merry Christmas.
Yo, kabayan. Shout out sa iyo. Kabayan Ramel. Villanueva. Okay. Taga Bolbok. Oh, may na extra din eh. Salamat sa iyo, kabayan. Thank you. Mga kabayan, kami kinadidin sa S M City, Batangas. Ay, mga babaysot na rin, mga staff din sa ano, sa sa children's ano, clothes. Eh, ako'y kinukulit. Ay, naman pabisyo. <laughs> Uy, abo.
Lalayo na.
Uy, abo, bisa ka rin napunta. Sama kay Dinay. Kaway, kaway. Ay, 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 ay. I-shoutout yung mga syuta-syuta ninyo. Oy.
Shout out po doon sa tatlo naming jowa.
Ayun. Tatlong jowa nyo.
Tigtatatlo po.
Tigtatatlo. Ayos. Uh, dito, one, two, three, go. <laughs> Go. Apate, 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 apate. Ayun, edi lalantak na kami. Ang aming paborito din is sa uh, Kenny Rogers. Ito ang ating uh, high fiber meal. Ito naman ang Solid B with side dish, uh, sour cream uh, potatoes, and